So mayroon lang akong ikwento na patungkol sa sarili ko na eto kasi ay madalas na tinatanong sa akin ng karamihan na bakit raw ako ay hindi po nag-iinom. No? Alam nyo kasi ganito kasi mga katropa na dati kasi ako nung um, lime of one pang yung edad ko ay talagang nag-iinom ako. Pero noon ay naisip ko talaga na kapag uh, talagang hindi ko baguhin yung sarili ko, no, kasabay na tun, kasabay na doon ang pagbabago ng ating buhay, no, yung pagkilala ng uh, na mayroon tayong tagapagligtas. Kaya nagiging ano tayo, naging, nagiging Kristohanon tayo. Kaya yun, isa sa mga dahilan. At uh, napaisip ko rin sa sa buhay ko na kapag uh, ganyan ang buhay ko, na ako ako ay laging nag-iinom, so sigurado na talagang hindi maganda yung dulot sa kinabukasan. Kaya napaisip ko na nung umuwi na ako sa probinsya galing ng Maynila, so hindi ko na talaga, binago ko na talaga ang ano ko, yung mga pamamaraan ko sa buhay, especially sa pag uh, iiwas ng pag-inom. So talagang dumaan ako dyan, pero talagang kinalimutan ko na yan. At uh, um, iniiwasan ko ang mga ganong bagay pag-iinom. Kasi natural lang nga, iinom tayo ng tubig, saka mga ano dyan, mga juice. Oh. Wag lang yung mga hard wine kasi naka minsan nakaka-addict kasi, no. Sabihin ko sa inyo na ang mga alak na yan ay talagang maka-addict ng tao, no. Halimbawa, nagiinom ka kapag uh, uh, nakasanayan mo na mag-inom araw-araw, so hahanapin ng uh, sikmura mo o kaya ano mo, no, sarili mo na hahanapin mo yung iniinom mo. Kaya lubos kong uh, iniwanan ang ganyang bisyo kasi isa yan sa mga bisyo na dapat natin uh, iwanan kung tayo po ay porsigido sa ating buhay uh, <clears throat> magbago. Kasi unang-una, no, Kapag ako ay nag-iinom, baka ay ako kapag may asawa ko, baka ano na lang ang mangyari, no? Halimbawa, kapag nag-iinom ka, no, minsan ay ito po ay hindi po ay hindi po uh, kwento-kwento lang, kundi totoo talaga na nangyayari sa uh, kasalukuyan na panahon, no? Na marami po sa mga tao na nag-iinom, mas priority ang alak kaysa pangailangan ng uh, sa loob ng panimahay o pamilya, no? Kaya iniwasan ko ang pag-iinom kasi ayaw ko na matulad sa iba, uh, nag-aaway dahil walang pambili ng mga ano pa dyan, no? Pangangailangan sa bahay, inuuna yung alak kaysa pangangailangan. So ayaw ko magkaganyan, no? Ito ay sinasabi ko na sa inyo, no? Isa sa mga dahilan na ayaw ko mag-inom, kinakalimutan ko ang pag-iinom. Siyempre naman ang tubig, huwag natin kalimutan yan. At saka mayroong mga ano, huwag lang yung alak nung hard wine kasi nakaka-addict yan sa atin eh. Kasi kapag uh, lagi tayong nag-iinom uh, ng mga alak, so hahanapin ng katawan natin. Hindi na po tayo mag, uh, masigla, no? Kapag hindi po tayo nakainom ng alak, no? Kaya yun ang dahilan kung bakit at itinigil ko ang pag-iinom, no? Hindi na po na hindi na po ako nag-iinom. Kasi ayaw ko na matulad sa iba na mas priority ang alak kaysa uh, pangangailangan ng pamilya, no? Kung ako ay magkaroon ng pamilya, kailangan uh, yung ano talaga, no, iisipin mo yung kahit yung pera na maliit na pera na pambili sana ng ulam, pambili sana ng bigas, no? Tapos inuuna natin yung alak, no? Tapos yung pamilya natin walang ulam, walang pambili ng bigas, no? <clears throat> Kadalasan kasi sa mga dahilan kung bakit nag-aaway yung mga uh, yung mga mag-asawa, yung mga ano, no, dahil sa alak, no? Kasi ang hirap na nga ng buhay, hirap nang maghanap ng pira, tapos inuuna pa yung bisyo kaysa pangangailangan, no? Kaya yun ang dahilan kung bakit hindi po ako umiinom ng alak.
Kasi ayaw ko na maging, magiging uh, uh, problema ako, magiging ano ako, <coughs> excuse me, sa aking uh, maging pamilya, no? So, wag ganyan kasi yung pera natin, uh, iniingatan natin, no? Gastusin natin sa tamang paraan. Uh, sa gayon din ay hindi tayo ma masyadong mahirapan, no? Nakadepende na kasi sa uh, estilo ng buhay natin. Kung kahit malakas ka pa kumita, kapag uh, malakas ka naman din gumasta, so sayang din, no? Sa kahit mahina ka kumita, tapos pinag-isipan mo na mabuti kung saan mo gagastusin ang pera mo sa tamang paraan, huwag yung sa mga bisyo. So hindi po tayo masyadong mahirapan, no? Isa sa mga dahilan na sa mga kalalakihan, either sa mga babae, no, ang yung mga bisyo nagiging uh, isa sa mga uh, napaka malaking dahilan kung bakit tayo ay lubog sa kahirapan. Yun po. So sinabi ko na sa inyo na kung bakit uh, sinagot ko na dito sa uh, video na ito na kung bakit hindi po tayo, hindi po ako nag-iinom, no? Isa sa mga dahilan. Uh, panglas na dahilan ay unang-una, no? Uh, una pa lang na dahilan kung bakit tayo ay hindi nag-inom, binago po tayo ng Panginoon, no? So kapag uh, sinabi mo na ikaw po ay binago at may Panginoon sa buhay mo, no? Tapos ang bisyo mo hindi mo iniwanan, uh, sigurado sa bunganga lang yon. Pero sa uh, sa puso mo at sa isip mo, hindi mo binago ang buhay mo. Kasi isa sa mga palatandaan na tayo ay nagbabago, iniwanan natin yung mga bisyo na nakasasama sa atin. Yun ang mga palatandaan. Kasi isa sa mga bawal uh, sa mga pagkilala ng totoong paniniwala na bawal po yung bisyo, no? Sa ibang reliyon naman ay wala pong bawal sa kanila. So sa sa akin naman, no, iba-iba tayong mga paniniwala, pero uh, sigurado talaga na uh, hindi papayag yun ang tagapagligtas natin na tayo po ay lulong sa bisyo, no? Kahit ano pa yung mga salita na lumalabas sa bunganga mo, kahit ano pa yung araw-araw ka pa magsabi na uh, Diyos ko, no? Araw-araw ka pa magsabi na amen, no? Araw-araw ka pa magsabi, magsabi na uh, um, Uh, mini-mention mo yon ang pangalan na sa itaas, no? Pero yung buhay mo hindi nagbago. I never uh, believe it, no? Hindi ako naniniwala sa mga ganyan, no? Kasi ang totoo na sumusunod sa uh, sa Maykapal o taga pagligtas sa buhay natin, uh, tayo po ay lubos nagbabago. Iniwanan natin yung mga bisyo, no? Hindi man tayo magiging perpekto dito sa mundong ibabaw, pero yung mga bagay na nagiging hadlang sa ating samahan or nagiging um, malaking uh, sagabal, no, sa ating pag uh, angat, no? Isa naman sa pag-aangat yan kasi uh, pag wala kang bisyo, hindi ka masyadong ma-stress sa trabaho, o ma-stress ka man sa trabaho pero yung mga kinikita mo ay talagang counting, no? So mag-iinom tayo ng alak, no? Inom na inom tayo, iihi din tayo, no? Saan pupunta yung pera? Sasabihin natin na tayo naman nagsikap, pero para sa akin ay hindi talaga maganda, no? Hindi uh, hindi magandang ano uh, halimbawa, no? Lalong-lalo na sa mga tao na uh, mahirap, no? Yung yung gano'n na lang, no? Napakahirap maghanap ng uh, pera tapos ibibili pa natin alak, no? So hindi ako nag uh, nag ano sa inyo na kung ano man ang nagiging bisyo nyo, no? So sinasabi ko lang sa sarili ko na kung nakinig ka at pinanood mo itong video, kung natatamaan ka, so sorry ka lang, no? Kasi uh, para naman sa kabutihan ng iba, kaya ko sinishare ang sa part ko na hindi po ako nag-iinom ng alak. Ayun lang.